Samantala, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Dumaong sa pantalan ng Calapan City sa Oriental Mindoro ang banyagang barko mula pa sa bansang Australia, ang M V Coral Geographer Expedition Cruise Ship, lulan ang nasa walumpung Australiano. Ang naturang cruise ship ay naunang dumaan sa isla ng Maripipi sa lalawigan ng Biliran at dumaan sa isla ng Ticao sa pagitan ng Sorsogon at Masbate upang masilayan ang mga atraksyon at masaksihan ang mga mayamang kultura at tradisyon ng naturang lugar. Ang M V Coral Geographer ay isang bahagi ng Coral Expeditions Australia na siyang kauna-unahang cruise ship na bumisita sa lalawigan ng Oriental Mindoro na ang layunin ay ang magbigay ng mga kakaiba ngunit magagandang karanasan sa mga pasahero sa pamamagitan ng pagdadala sa kanila sa magagandang destinasyon. Sila ay sinalubong ng mga kabataang mag-aaral sa pamamagitan ng kulturang sayaw ng Mindoro at pagkatapos ay naglibot ng ilang oras sa lungsod ng Calapan upang saksihan ang mayamang kultura at tradisyon. Agad din itong umalis at naglayag patungo sa pantalan ng Kawit sa lalawigan ng Marinduque at pagkatapos ay sa Culion, Palawan na kung saan mamamalagi ang mga ito ng ilang oras sa nasabing mga lugar. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, nag-uulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala sa